Another day, another video naman ang ating gagawin. Five days na lang pala at tapos na yung bakasyon namin dito sa Siargao. Ngayong araw nga pala ito ay bibisitahin namin ang ating mga followers sa Dapa, Siargao. So nag-request nga pala sila na bisitahin namin at avid fan daw at palaging nanonood ng McPherson Family Vlogs. So napakalapit lang ng Dapa from General Luna. Ito yung kung saan ka pwedeng mag-grocery. Dito rin located yung Puregold. So isa lang yung malaking supermarket dito sa Siargao, Puregold lang. thirty minutes lang yung drive at sasakay ka lang yung tricycle. three hundred pesos nga pala yung bayad ng tricycle from General Luna to Dapa, vice versa. So nagtungo nga pala kami first dito sa Puregold at mamimili kami ng mga bits and pieces na ibibigay namin sa mga bata. Malapit na rin kasi yung birthday ng kambal na instead of bibili kami ng maraming present at regalo, ay ibibigay na lang namin sa mga bata dito sa Siargao. So una nga pala natin sa listahan is yung mga chippy at saka snacks. Ngayon naman nagtungo kami dito sa mga biscuits. So medyo quiet nga pala dito sa Puregold pero usually busy ito. Alas otso pa kasi ng umaga, napakaaga namin. Early early bird talaga. Alam nyo naman pag na busy, mahirap na. Taas-taas ng pila dito sa Puregold Dapa. Pagkatapos nga pala naming mamili is nagtungo na kami dito sa Osmeña Dapa, Siargao. So dito nga pala nakatira yung staff ng Gabgab Residency at isa din nating followers dito sa McPherson Family Vlogs.
Oy! Dagan-dagan mo ni siya. Ah, kani. Ah, mo na imo. Ako daw nanay sa nantiya. Ah, nya.
So pagkapasok namin, very nostalgic kasi naaalala ko ganito yung bahay namin, ganito din yung itsura at neighborhood. Napakasaya talaga at marami kaming kapitbahay. Pero unfortunately, nag-move na yung mama at papa ko at hindi na kami nakatira sa Leyte. So wala talaga kaming permanent address since birth talaga yan. Nagmo-move kami kahit kung saan-saan. Makakita lang ng trabaho yung papa ko at makahanap buhay.
Say.
Morning! Uy, na po din, basketballan, basketballan na. Kaya magdadua po na sa basketballan.
Oo, dere.
Is it okay, come here.
Hoy, naunsa naman ka?
So ito nga pala yung bahay ni Jen Jen at M M. Sila nga palang staff sa Gabgab Residency at napakabait talaga. Sila yung nag-welcome sa amin nung pumunta kami dito. First time namin dito sa Siargao. So hindi ko talaga akalain na umabot na tayo dito ang McPherson Family Vlogs. Naalala ko lang noon, way back four years ago, wala talagang nanonood sa amin. Mga hundred views lang at wala pang nagpa-follow. So wala talagang imposible, magsikap ka lang. At sabihin mo rin ng prayer to God sa lahat ng mga blessing na dumadating sa buhay mo.
Look at that, there's a lot of kids around.
Naa diha sa kar B.
There's Basurahan man natin. Mo, kato to to ikubag nila sa Diyan.
Okay?
You come in the other side to. Pamela Mela to.
Sayaw pa gani na sila.
Aga na ko na ning kuano.
Asa?
Dayaga oh.
Uy, man ma'am, magkinahanglan ka ng tukar, ma'am.
Dayawi ang dayagi. Ha?
Magpa-stop dance ka.
Stop dance ne, stop dance. Pamela one.
Ay, Ram!
Alin na, linya na.
Nako. Silingan nimo nakaila man kana man ko ko nga kay.
Okay, eh, tama tama, eh, vlog mo.
Ah!
Hi. Hi. Ah, dito kami sa Siargao. Ganito buhay namin sa Siargao, napaka masaya.
Ay, ay.
Kaya kayo ng ano, suha.
Uy, sana uloy. Magana tayo, mag-vlogger ka na lang.
Kaya nga eh.
Give the drinks to the kids. Give the drinks to the kids. Look. Look. Yara, jari ra.
Oh, yung ano?
Mm. Sa may giuhaw.
See you next video mo rin.
Wow. Libre ini.
Hmm. Ipo ko sa nimo.
Ay, si Kosa gani, si Manang
Kasipog.
Ma'am, biyang ta
Sige.
Kay Kwaw.
Humingay ni Jo vlog para mag ano, naka naka
Ah, vlogger. Followers nimo ba? Kay naglaom ni to.
Na. Sige.
Uy, umailaw ni Jo.
Hey.
Silas na, namura na si Silas. Ano mo, mura po. Wala na nailhan. Ah, give to the kids one.
Loy! Oh!
Niya, magpailog na lang taning gagmay kay parang bibo ini.
Boy! Yeah.
Loy! Si, alam mo sila bata. Oh!
Ikaw na.
Ah, Manila.
Ah, ma-vlog ka.
Uh, ano bang pangalan ng vlog niyo?
Wait.
Person.
Ha?
McPherson.
McPherson? Ah, McPherson.
Vlogger?
McPherson vlog. Para maka kami.
I-follow mo, te.
Eh, papalo kita. Oh!
I-give kay nanay.
Hoy, ready na mo mangilog.
Aron bibo.
Nailog na diha. Ilog.
Hilog kay basin mga duyo. Dapat si Dere, dari pa isa. Niabot. Dito ka uloy.
Dali. Na, ready na, ready. Ready.
Mag-ilog na ba gab?
Ready.
Pagupti ni
Dito ko ilog.
Kay Eunice. Sige, papalit si Eunice.
Gab gab.
Tayo mo Siargao!
Siargao!
Tapabay. Ante si Dere si Nathan.
Happy birthday.
Ha? Dire, photographer best.
Andira mahol na kog kaguran. Wala mo na nagkaguran.
Ako ba ante, ante sa ako bana.
Ah.
Sa tupak.
Nakoy daghang marites dire.
Ay.
Dili ka dyan doon ang
So napakasaya ng pagbisita natin dito sa Dapa Siargao sa mga followers. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat. Hopefully next year makabisita na naman kami dito sa Siargao. Napakabait talaga ng mga tao dito at napaka-genuine. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!